Hello everyone, welcome to Hula Juan. This reading is for the sign of Sagittarius for the month of May 2024. So unahin natin ang general forecast, susundan <laughs> ng career or money, and then relationships or love life, and then advice cards, okay? Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Unahin natin ang general forecast for the Sagittarius out there. Okay, so you have the Death card in reverse, Five of Wands in the past, Queen of Pentacles, Four of Wands in reverse, and the Lover's card. Okay, first card. There's a lot of transformation na nakikita ko sa inyo sa mga Sagittarius. Nakikita ko rin sa inyo na parang siguro there is some kind of parang things na parang you wish you have dealt with or parang gusto nyong nabigyan ng change, no? In the past kasi may mga gulo na nangyari, may mga disagreements, may mga bagay na parang somehow hindi masyadong nasolusyonan, no? So, may mga bagay na binabago ka na. And also there are things na parang mga bagay na hindi mo masyadong binibigyan ng pansin and siguro may mga bagay na nangyari tapos na-feel mo, hindi, kailangan mas ganito ako, mas ganyan ako. So, alam mo yun, mas may mga bagay na mas na pinagbibigyan mo na ng strength or parang may mga belief ka na nagkaroon ka ng mas malakas na pagkilala, okay? So you have the Queen of Pentacles in May 2024. Queen of Pentacles, nakikita ko sa inyo na mas nagiging maalaga ka sa time mo, sa pera mo, mas nagiging maalaga ka, mas nagkakaroon ka ng self-respect pagdating sa mga time na binubuhos mo sa ibang tao para sa sayo. Kumbaga nagkakaroon ka ng ganong pag-iisip na parang dapat mas pinag-iisipan yung mga ganitong bagay. Okay? So, pwedeng pera, pwedeng time. But, ang bottom line niyan is mas nagiging mindful ka. You have the advice card na Four of Wands in reverse. So, anong ibig sabihin nito? Huwag ka daw masyadong magse-celebrate ng prematurely. Huwag ka masyadong nagse-celebrate. Kumbaga, yung mga maliliit na bagay or mga nagpa-process pa lang ng mga ginagawa mo.
Kalma lang. Wag mo masyadong ina-announce kaagad yung mga bagay, okay? Because you have the Lover's energy as your potential sa month of May in 2024. The Lover's card, ibig sabihin, hindi lahat ay magiging pareho, hindi lahat ay magiging patas. May magiging pros and cons. May mga bagay na yung, may mga, kumbaga may mga pwedeng gawin pero hindi yun lagi yung solusyon sa lahat. If that makes sense sa inyo, okay? Parang, oo, you can make things possible, but tatandaan mo na hindi, you cannot please everyone, okay? Including yourself. So, wag masyadong, ano, wag masyadong nagpapaka, wag masyadong ibibigay lahat sa isang, how to say this? Don't put your eggs in one basket. Yun yung nakikita kong image. Okay? Kasi nagpo-focus dito ako sa advice card ninyo eh, na parang huwag masyadong mag-celebrate kagad, prematurely, huwag lalagay, kumbaga huwag masyadong risky. Yun yung dating. Kumbaga, hinay-hinay ka lang, kalma lang, huwag mo masyadong ipag-announce yung mga ginagawa ninyo. So, ayun. Huwag masyadong, kalma lang. Okay? Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. And, okay. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kakilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? Okay, lahat reverse, lahat reverse, lahat reverse. Okay, ito lang. Okay. Sagittarius, you have the Three of Cups, Three of Cups in reverse. Three of Cups in reverse, ang dating sa akin nito is parang yun nga eh. There are things na wag mo nang i-celebrate. There are things na parang, oh, parang na-realize mo na pag wala mo nang gagalaw. Parang walang, hindi muna tayo magpapaka, wag muna tayo mag-party-party, ganyan. Because in the past, there are things, there are realizations na nangyayari eh. Pagdating sa career and money mo. And may mga things na parang, ooh, parang nangyari and you felt like You have to do certain things. Parang may nangyari doon na nagbukas ng mga mata ninyo. You have the Page of Cups in reverse. There are situations in your work or in your career or kung ano man, kung business niyo ba to or what, na parang nafe-feel mo na parang okay, kailangan medyo ano lang tayo, kalma lang tayo, wag tayo masyadong nagpapakabibo at wag tayo masyadong nagbibigay. Alam mo yun, wag ka masyadong gagalaw. Yun yung dating nito. Kasi parang na-realize mo siguro na parang may mga situations na parang dapat hindi ka masyadong kumbaga conservative ka dapat. Yun yung nakikita, yun yung sinasabi rito. Kasi the more na parang pinapakita mo sa ibang tao, the more na parang may nagre-react. And energetically, siguro may mga naiinggit or may mga bagay din na parang dahil sa sobrang saya mo, nawawala yung energy mo. So you have to really be conservative. You have to be this person na parang kalma. You have the High Priestess in reverse as your advice card. Ang dating nito sa akin, wag mong nang i-overthink ang mga bagay-bagay. Things are actually, what you see is what you get. Kung ano yung nakikita mo, ganun lang siya. Wag mo masyadong bigyan ng pansin yung mga bagay na, kumbaga wag ka mag-overthink. Just kalma lang. Kalmahan mo lang. Kasi minsan, pagka wala masyadong nangyayari, parang mapapag-isip ka, di ba? So just remove anything. Wag ka mag-hidden agenda. Wala kang gagawing anything na parang hindi ka na mang-scam, alam mo yun, <laughs> wala ka nang gagawin. Kumbaga, simplehan mo lang ang bagay-bagay. Huwag ka nang masyadong mag-strategy. Simplehan mo lang. Ang strategy mo is maging simple lahat. Kung kaya mo yun gawin, huwag pagdating sa career and money mo, you have this Ace of Cups. Ibig sabihin, mas magiging magkakaroon ka ng newfound love pagdating sa iyong tawag dito, career and money. Parang magkakaroon ka ng new, how to say that, parang new energy to actually do things, to do more stuff. Kumbaga, kailangan mo mag-conserve ng energy. Yun yung nakikita ko rito. Okay? So, next. Relationships and love life for Sagittarius. Ace of Wands in reverse, Five of Swords, the Hangman in reverse, Two of Wands, and Three of Swords. Okay, let me just take this all in.
Okay. Ace of Wands in reverse. Ang dating nito sa akin, Sagittarius, pagdating sa love life mo or sa relationships mo with your family or other people, is that hindi ka masyadong gumagalaw or hindi ka masyadong nag-i-initiate ng mga bagay na parang maybe new activities or new things na parang pwede nyong pagkaabalahan. May mga, yung iba din sa inyo parang siguro hindi masyadong ganun ka ganado, hindi ganun ka inspired. Kumbaga parang low energy yung dating sa akin nito. So, tignan natin. You have the Five of Swords in the past. The Five of Swords, ang dating sa akin nito is parang siguro na disheartened ka kasi somehow in the past nagkaroon ng parang feelings na parang ano ba yan? Parang kung ano yung binigay ko hindi naman bumalik sa akin. Alam mo yun, may mga ganong situation sa parang nawalan ka na ng ano, ayaw mo na tuloy gumalaw, or hindi ka na lang masyadong nagpapaka active pagdating sa relationships mo. You have the Hangman in reverse. So there are new realizations, merong mga, you might find out some things about your relationships. There are things na parang ma-realize mo na parang, oh my gosh, ito pala yung, may ganito pala. So, ang advice sa inyo, dahil nga may mga ganitong mga nangyayari, may changes, no? May mga malalaman ka, may mga realizations and all those things na parang mafa-find out mo in May. It's either big or small. Two of Wands. Before you do anything, you have to plan. You have to know more. Kumbaga, hindi ka titingin lang sa kung anong narinig mo at kung ano yung makita mo. But you actually have to look in. Tignan mo din yung nangyayari sa iba before you do something. Okay? Because it's very crucial eh, kasi ang daming, may mga potential na parang may magkakatampuhan, may mga magagalit, may ganyan. So, you have to be very, you have to see kung paano yung magiging plan mo. Huwag kang masyadong gagawa ng desisyon or wag kang mag-isip ng anything na hindi mo or wag kang magsabi ng anything na hindi mo masyadong napag-isipan. Okay? Kuha na tayo ng advice cards. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon. Okay? So, isa pang advice card.
Okay. You have the Moonstone, mystery and intuition. So may mga feelings sa inyo na parang hindi mo sure or may mga bagong bagay na hindi mo sure kung ano yung gagawin. But you really have to just trust your kutob, yung instinct mo. Just connect with it and makakatulong yun sa'yo. Let go of guilt. When you allow your light to shine brightly, you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done, and trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from past mistakes instead of berating yourself for them. Okay? So, wag mo na raw masyadong isipin kung ano yung mga feeling mong mga what if or yung mga pakiramdam mo na parang hindi mo, kumbaga, nag-fall short sa standard mo. Huwag mo na masyadong siyang isipin. Okay? And just know that ganun lang yun. And mahal ka ng universe and that universe will support you. Despair. I need your divine intercession right now, O Great Spirit. Lift this darkness from my soul. Free me from this burden. Open me to your highest plan. May I be a peaceful vessel for you. So, kailangan mong iwan talaga kung ano yung mga nagpapabigat sa'yo. Kailangan mo siyang iwan para matanggal sa'yo yung bigat ng nararamdaman mo. Okay? So, yan po ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.